Magandang umaga po sa inyong lahat, ha? Nako, magandang uh, Webes po sa inyong lahat, no? At uh, pasensya na kayo, ha? Kapon hindi ako nakapag-live kasi medyo masama ang pakiramdam. At ngayon, mas maaga tayo nag-gasto Spokes Hour. Bakit po? Abay, talagang atat na atat ako mag-Spokes Hour. Dahil ang Marcos Jr. ang nagsabi, uh, nag-utos ng, ng courtesy resignation sa lahat ng kanyang mga miyembro ng gabinete. Now, balikan natin, bakit ba siya nag-utos ng mass resignation. Well, yan po ay dahil sa pagkatalo ng alyansa. Lilima lang ang napanalo ng uh, uh, Marcos Jr. Eh, meron pang dalawa doon na humiwalay na sa kanila, yung, Mar yung Amy Marcos at saka Camille Bilyar. No? So ibig sabihin, palpak. At wala doon sa PFP na mga members na sa kanyang partido ang nanalo. Natalo po yung tatlong PFP. Tapos, umami ng Marcos Jr. Dalawang inamin niya, in fairness. No? Na unang-una, kaya uh, natalo ang alyansa eh dahil unang-una ay manapakatindi ng politika. Tama siya roon. At pangalawa, hindi nararamdaman ng uh, taong bayan yung servisyon na nanggagaling sa gobyerno. Tama rin siya doon. Now, alam naman pala niyang dahilan. Unang-una, masyadong politika. Eh sino bang namulitika? Di ba? Sila. Namulitika sila dahil napakaagad nilang nagnasa na magkaroon ng Marcos Forever na tinangka nilang si Raida itong si Inday Sara Duterte. Sino ngayon ang sisisihin sa sobrang pamumulitika? Walang iba Kundi hindi ang Marcos Jr. Administration. Sisihin niya ang sarili niya unang-una. Marami kasi nagsasabi, hindi si Lisa Tanasian at kasi si Tambaluslos. E eh, siyang presidente, bakit niya ipabalik ang sisi sa iba? Siyang presidente, he is the one in command. The buck stops with him. Kung hindi niya makontrol ang sariling misis niya, hindi niya makontrol ang sariling pinsan niya, paano niya mapapatakbo ang taong bayan? Paano niya mapapatakbo ang Republic of the Philippines? Eh sarili niyang misis, sarili niyang pinsan, hindi niya makontrol. Ma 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 paano siya mamumuno kung hindi man lang niya pamumunuan ang sarili niyang kaanak kasama na ang kanyang may bahay at ang kanyang pinsang buo? So tama po siya. Marcos Jr., tama ka talagang sobrang politika na buwisit ang taong bayan, pero na ang taong bayan sa iyo, sa iyong partido, sa iyong gobyerno. Kasi imbis na atupagin mo ang serbisyo sa taong bayan, sinisira mo palagi ang kalaban mo. At siyempre, sa iyong uh, pagnanasa na masira ang kalaban, anong ginawa mo? Kinidnap mo at pinadala mo pa sa dahig ang tatay digong. Sa tingin mo ba, dahil ginawa mo yan, mamahalin ka ng taong bayan? kasuklam-suklam ka na ngayon. Kaya tama ka, sobrang pamumulitika at ikaw ang dahilan ng sobrang pamumulitika. Pangalawa, hindi rong ramdam ng, ng taong bayan, ng servisyon ng gobyerno. Tama ka talaga. Kasi sa katutak na ayudang pinamimigay mo, merong akap, merong tupad, merong AX, eh ginagamit lang naman yan at kinukurakot ng mga politiko na mga kaalyado mo. At huwag mong sabihin hindi mo alam yan na hindi nakakarating sa taong bayan yan. Talaga namang binibili mo ang loyalty ng mga kongresista. Anong sabi ni Toby Tiangco? Karamihan ng pumirma dyan sa impeachment na yan. Pumirma lamang dahil dun sa mga ayuda na makukuha nila. Na alam nila na hindi naman makakarating sa kanilang mga constituents. Sabihin na natin makarating, vote buying kasi yan. Tapos pagyayabang nyo, 105 members of the Lakas Party vote Oh, lol, Paano hindi mananalo yung mga yan sa katutak na ayuda ang pinamigay? Pati ang EU nagsabi na na yung ayuda na yan ay vote buying. O oh, bakit hindi mo sinasagot hanggang ngayon ng EU? Di ba? So talagang hindi mararamdaman ang benepisyo kasi unang-una, yung sangkatutak na ayuda hindi nakarating sa taong bayan. Kinurakot ng iyong mga kaalyado. O, oh, the buck stops with you. Dahil kung ikaw naman, sinampulan mo yan, ang dami-dami nang nare-report na insidente na kinukupitan yung bayad ng mga mama, ng, para sa mga mahihirap. Wala ka namang ginawa. Walang ginawa ang Department of Justice kundi habulin ako na walang ginawa sila kundi magtanim na, tanim kaso. Nagsasampa ng kaso na non-bailable na wala namang ka, ka merito, merito no nakakahiya ka. O nagtataka ka pa na hindi nararamdaman ng tao bayan ang, ang, ang servisyo nyo. At pangalawa, ano bang servisyong sinasabi mo? 5,500 flood projects. Wala naman silang nakitang remedyo sa pagbabaha tuwing pag, uh, ulan O nasan yung servisyong sinasabi mo? Nasaan yung 20 pesos na bigas na sinasabi mo? Nag-20 pesos ka nga ilang araw bago mag-eleksyon. Obvious na obvious na yung, yung 20 pesos na yan. E eh, pang-eleksyon lamang. At saka, obvious na obvious na ang pinangako mo nung ikaw ay tumatakbo, kasama mo ko sa parehong entablado, magbubuluhan pa ba tayo? Ang sabi mo, pababaibain mo ang presyo ng bigas dahil aayusin mo yung supply chain. Tatanggalin mo yung mga traders, bibigyan mo ng direct link ang mga farmers sa mga mamimili Nang sa ganun, mataas mabibili ang ani ng mga magsasaka at mura ang ang presyo pagdating naman sa mga mamimili. Anong ginawa mo? Bumili ka ng mahal, ibinenta mo ng mura. Kita mo, isang araw lang na patupad. Kasi talagang magdurugo ang ating national budget. E sa ngayon pa lang, isang kalahating trilyon na ang iyong budget deficit. Sa apat pa lang na, na, na sa tatlong buwan pa lamang. E kung ita times 4 mo yan, magkakaroon ka ng 2 trilyon deficit sa budget na 6 trilyon. Saan mo kukunin yung paluwal niyan? Uutang ka na naman tataas na naman ang interest rates, hindi na naman makakanegosyo mga negosyante, lagot na naman yung mga may utang sa kanilang bahay at sa kanilang mga sasakyan. At ang pinakamasama pa dyan, kapag talagang wala nang mautangan, e, eh, mawawalan ng balurang piso. Pag wala ng balurang piso, taas na naman ang presyo ng langis at petrolyo. Taos na naman ang presyo ng mga bilihin kasama ng pagkain. Dahil alam naman natin na pag tumaas ang presyo ng gasolina, eh talagang ang pagkain ay tumataas din dahil lahat ng pagkain kinakailangan madala galing doon sa uh, kabukiran papunta ng merkado. So tama ka, hindi nararamdaman kasi wala kang serbisyong binibigay. O nangako ka, isang milyong pabahay kada taon. Tatlong taon ka na, nasaan ang tatlong milyong mga pabahay mo? Malinaw na malinaw mong pangako yan isang milyon kada taon na pabahay. Nasaan? Gaya ng 20 pesos na bigas, nakaukit sa tubig, nakasulat sa hangin. So hindi lang po, hindi ramdam, wala kang serbisyong ibinigay. Mm. Bukod pa dyan, ano nangyari sa ating peace and order? Balik na naman ang mga krimen. Takot na takot na naman ang mga mayayamang mga Filipino-Chinese na lumabas sa kanilang mga pamamahay dahil nawala na ang takot sa puso at isipan ng mga kriminal. Kasi ang dami, sarili mong angkan, sarili mong mga kaibigan, sila ang kriminal. Winasak mo ang pagiging profesional ng kapulisan. Anong nangyari? Ginawa mong private army ang kapulisan. Ginamit mo para habulin lahat ng iyong mga kalaban. Kibuloy, Hari Duterte. Nakita mo ba yung Asta ng tore Doon sa Villamor Air Base? hindi ba para sa private army at hindi profesional na sundalo? Meron pa siyang pahatak-hatak sa isang dating presidente na abogado? Anong pinararating niya? Tapos, aamin-amin siya, maaamin -ma, ma naman at, at talagang inamin naman niya na hindi sang ayon sa tamang proseso ang pagkuha nila kita Tatay Digong. And yet, akala mo kung ang, ang umasta eh, eh naghaharing uri. Pwede ba yan? So huy, tama ka hindi ramdam. Pero hindi ramdam kasi wala kang serbisyong binibigay. Di ba? Now, matapos natin mapagdiskusuhan yung mga tamang sinabi ni Presidente na unang-una, ayaw na ng Pilipino sa masyadong politika na siya rin ang namumulitika at hindi nararamdamang serbisyo kaya nga lang kasi wala siyang serbisyo binibigay. Sa mga kalye, ha? 1 trillion ang budget ng DPWH. Ang pangit-pangit ng mga kalye, Nagkokolaps pa mga tulay. Mahiya ka nga? Ano ba 'yan? Tapos sasabihin mo hindi nararamdaman. Wala kasing serbisyo. Iba 'yon sa walang serbisyo, sa hindi nararamdaman. Yung walang serbisyo, may ginagawa ka. Pero sa totoo, sa tatlong taon, wala kang ginawa. Oh, ngayon, pinagre-resign mo mga gabinete mo. Eh bakit gabinete mo pinagre-resign? 'Di ba ikaw din naging gabinete? O nag-resign ka nga? pero may nagkaroon ba ng pagbabago? Wala. Ikaw ang dahilan kung bakit nagtaas ang presyo ng bigas nung ikaw ay kalihim ng secretary ng Department of Agriculture. Ikaw ang dahilan kung bakit naging napakamahal ng, ng, um, ng, uh, <coughs> ng onions, no? Ikaw ang dahilan na kung bakit napakamahal din ang presyo ng uh, uh, tomatoes. At ngayon, nag import na tayo ng lahat pati isda. Ikaw ang dahilan sinibak mo ang na nandyan pa rin ang problema. Ang tanong ko, ano ba ang tingin mo? Ang tingin mo ba, walang serbisyong nabibigay ang gobyerno mo dahil sa mga kalihim mo? Hindi. Walang serbisyong naibibigay dahil ikaw ang problema. Unang-una, sinungaling ka dahil ayaw mong sabihin ng katotohanan kung ikaw ay nasa tamang pag-iisip. Kasi kung ikaw ay maaamin na ikaw ay bangag, patatawarin ka ng taong bayan. Si GMA nga eh, talagang malinaw ng daya, nag I am sorry, pinatawad. Ikaw pa kaya na pagkakasakit naman talaga yung pagiging bangag? Patatawarin ka, pero kaya hindi ka pinapatawag, merong nakasing duda na wala ka sa tamang pag-iisip, wala ka ng servisyong na ibibigay sa iyong mga kababayan, nagpupumilit ka pa hindi lang manatiling sa pwesto kung hindi ilagay sa pwesto ang iyong mga angkan. Si Tambaluslos. Kita mo yan? Ang number one na ninira sa iyo, yung Tambaluslos. Kasi lahat ng ginagawa niya sa Kamara de Representante, bulok. Yung panggigipit ng Quad Committee. Yung mga kagaguhan na ginawa nila kay BP Sara. O ano, di ba? Tambaluslos lahat yan. But then again, ako hindi ako naniniwala na ang dapat sisihin si Tambalusulus ha, ikaw pa rin ang dapat sisihin because the buck stops with you. You are the president. So walang mangyayari, miski pa resignin mo silang lahat dahil ikaw ang problema. Kapag ikaw ay hindi umamin na wala ka sa tamang pag-iisip at tingin ko, mayroon na talaga mga dahilan para mag na ikaw ay wala sa tamang pag-iisip dahil kung ikaw ay nasa tamang pag-iisip, napakadami nating mga resources dapat lahat na nakapangyarihan nasa iyo bilang presidente, dapat meron ka naman nagawa sa unang tatlong taon mo. At ano pang gagawin ng gabinete mong bago? Eh last three years na yan. Ano mo, first three years is the learning curve. Last three years, dapat dyan na yung mga proyekto na maaalala ka. Papalitan mo mga gabinete mo, eh ano, magla-learning curve na naman sila. So, wala kang magiging legacy. Nakita mo? So ang punto ko, hindi solusyon ang mass resignation ng iyong mga gabinete. Ikaw ang mag-resign. Ibigay mo na ang presidency kay BP Sara. Dahil kung si BP Sara e bubuo ng bagong gabinete, halos sabay lang ang learning curve niyan sa bagong gabinete na iyong ibubuoin. At least, kapag merong bagong presidente, yung taong bayan magkakasama-sama na muli, lalong-lalo na dahil nga sa ginawa mo kay Tatay Digong na pinapunta mo sa dahig, kinidnap mo, magugulat ka. Kapag ang sambayanan ay nagkakaisa, magtutulungan yan. Itataas talaga ang antas ng kabuhayan dahil alam nila that the success of one is the success of all. And the failure of one is the failure of all. Pero habang ikaw ay kinasusuklaman talagang hindi makikipag-isa sa iyo ang taong bayan. So ang solusyon, ibalit ang pagkakaisa, paano mag-resign ka. Ibigay mo na kay Inday Sara, makikita mo, bubulusong ang Pilipinas. Talaga magkakaroon ng tunay na pagbabago. Baliwala yan. Alam mo, PR lang yan ginagawa mo, Marcos Jr. PR lang yan na, sige, palitan natin ng mga gabinete dahil palpak silang lahat. Una-una, sino ba namili niyan? E, ikaw, ang ginawa mo kasi namili ka ng mga gabinete base lamang sa kung sino ang sip-sip sa'yo. Kung sinong malakas sa iyong asawa. Kung sinong malakas dong kitambaluslos. Hindi mo naman inisip kung meron silang sapat na kakayahan para gampanan ang kanilang mga trabaho sa kanilang mga departamento. Tignan mo yung DOTR. Napakatagal mong pinaupo yung Bautista na super palpak. Pinaupo mo nga si Vince Dizon. Tingin mo may magagawa pa siya sa last three years? Alam ko, hindi eh, mo natatanggal yan sa Bean Station dahil bagong-bago. Pero last three years, may magagawa pa ba siya? Di ba kinontra ka na niya? Kinontra ka na niya yung mga proyekto na dapat matapos sa transportasyon, tatapusin mo ngayon. Hindi nga po pwede kasi walang nangyari noong first three years. Ano ba yung mga proyekto na yan na pinalano pa ng panahon ni Tatay Digong? O, oh, yung, yung mass transport system ng Davao at Cebu, wala namang ginawa kasi kalaban ng Davao at Cebu tingin mo ba sa susunod na tatlong taon, magagawa yan? O yung, yung pagre-repair ng EDSA, alam mo, lalo kang isusumpa ng taong bayan. Kasi dapat ginawa yan, patsi, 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 patsi. Eh yung mga tao mo kasi, mga kaalyado mo, eh lahat kurakot. Ayaw gumastos talaga para sa tunay na proyekto. O, tignan mo yung infrastructure projects. Panahon ko bilang congressman, talaga namang yung mga tumatanggap. Ako hindi kasi party list ako, wala akong district engineer na magbibigay ng proyekto sa mga kontratista na malapit sa kongresman. Uh, congressman. Dati-dati, 10% pag kalye, 5% pag building. Ngayon, hanggang 45% at 55%. Bakit? Dahil kitang baluslos et al. Masyado ng korupsyon. Kaya baku bako lahat ng mga kalsada. Ngayon, mumurahin ka talaga ng taong bayan kapag sinarado mo yung EDSA. Dahil lahat ng tao halos ay dumadaan dyan. I talaga tandaan mo yan. Mumurahin ka ng tao. Baka yan na ang maging dahilan para ikaw tuluyan ng tsugiin ng taong bayan. So walang magagawa yung mass resignation ng iyong mga gabinete para tayo ay umahon dito sa putik na tayo'y nalubog. Ikaw ang mag-resign. Bigyan mo ng bagong simula ang bansang Pilipinas. Hayaan mong mamuno si Inday Sara Duterte. So let this day mark the day of National Resign Now Movement. National Marcos Jr. Resign Now Movement. Dahil yan ang tunay na solusyon, hindi ang resignation ng gabinete, resignation ng ulo. Tama ba ako, ako o hindi? Well, maraming salamat po sa inyong mga komento ha. At maraming salamat sa mga nanonood ngayong live. Pero kinakailangan talaga, merong magsimula at sisimulan ko na po ngayon. Mr. Marcos Jr., hindi po solusyon ang mass resignation ng iyong gabinete sa problema ng sobrang pamumulitika at sa problema ng hindi nararamdaman ng taong bayan ang gawain ng gobyerno. Tama po, sobrang pamumulitika, pero kayo po ang sobrang namulitika. Mali po na hindi ramdam ng tao ang serbisyo ng gobyerno kasi wala pong serbisyo talagang ibinibigay sa gobyerno. Ang solusyon po, kayo pong mag-resign, bigyan ng bagong simula ang bansang Pilipinas, hayaang mamuno ang Inday Sara Duterte. Yan naman po ay kung talagang tunay pa kayong may natitirang pagmamahal sa bayan. Dahil tatlong taon pa po sa ilalim ninyo, papunta na po ang Pilipinas sa impyerno. Maawa naman po kayo, mag-resign na kayo. Agree ba kayo o hindi? Well, text lang po kayo at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ito pong inyong spokes ng bayan, Harry Roque, reporting live from The Hague. Walang iwanan kay Tatay Digong. I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines.